Ayan nga po, dahil ngayon ay 30 days na sila, ay ayan, tuturuan ko na po silang kumain. Ako, mga tulog, nakakahiya. Ito po ang aking inihandang pagkain sa kanila. Bale, 25 pieces po ito ng kibbles ng Pedigree for Puppy po ito. Ayan. Uunahin ko po itong si Milo kasi siya po yung pinakamagaan sa kanila. Baka po mas gusto niyang kumain. Ayan. Ayan po si Milo. Try po natin. Oh, wow! First time niyang yan. First time po yan. O, tingnan niyo mo, nakadapa pa. Medyo, siya kasi yung pinakamagaan. Kaya sabi ko, baka pag naman sa pagkain, ay ano siya. Oh, talaga naman sabsab naman eh, ang baby. Ay, titiran mo mga kapatid mo, baby. Ayan, next naman po ay si Safari. Titingnan natin kung yan, inaamoy-amoy. Ito, Safari. Ayaw pa yata ni Safari. Ito, ito, ito. Uy, ayaw pa ni Safari. Ayan, ayaw pa po ni Safari. Ayun, oh, inaamoy-amoy pa lang niya. Andali, Safari. Ah, dali, baba, baba, para ano. Milka, wag agawad, kakainin. Yan, natikim-tikim na din si Safari. Ayun, kailangan pala i-guide pababa. Ayan, oh. Galing naman ni Safari. Wait, ay, Milo, mamaya na ikaw, nakakain na ikaw, mamaya ulit. Ayan, si Safari. Very good naman ang aming si Safari. Ayan, tingnan niyo po si Safari. Ay, Safari, titiran yung tatlo pang kapatid mo ang kakain. Bali, konti lang naman kasi yung ibinabad ko. First try lang naman kasi. Yan. Bukas, sabay-sabay ko na kayong pakakainin dyan. Oh, nauubos na may sabaw. Kailangan dagdagan natin ng sabaw yan. Yan, mamaya na uli ikaw, Safari. Dali. Si ano naman ang sunod. Yung iba naman. Ano? Sneakers. Naku, malaki ito si Sneakers eh. Ayan. Sneakers. Try natin. Sabay kayo ni Safari. Dali. Ayun. Huwag na yan. Ayan. Ayun. Ayan. Ayan. Dali. O, ayaw na ni Safari. Alisin na natin si Safari para igagayad naman natin si Sneakers. Ano ba? Ayan. Ayan, ayaw ni Safari, umaalis. Dali, oh. Tay, kutsara natin. Uy, uy, uy. Wait lang, huwag ka umalis. Yan, umaalis si Safari. Ayaw pa niyang kumain. Ayan. O, sige, baba ang uso, baba. Ayan. Ala. Dali, dali, dali. Halika. O, umaalis na si Safari. Halika, natatakot. Yan, ayaw pa ni Safari, oh.
Ay, si Snickers ka pala. Si Snickers pala to. Hindi pala ito si Safari. Ah, si Safari nga pala tapos na. Ah, dali. Ayan, dali. Baba, baba, baba. Ay. Baba, baba, baba. Naku, wala, nawala na kasi ang sabaw. O, lalagyan na natin ng sabaw sa susunod. Yung mga susunod na kakain. Ayan. O, dali. Babain mo, baba, baba. Ayan. Ayun, natuto rin. O, siya, kain, kain. Ayan. First time nilang kumain. Ayan, pagkatapos mo, si Choco Mucho naman at si Twix. Naku, ang paa mo. Ay, bawal naman. Naku, kukunti na. Mamaya na ulit ikaw. Si Choco Mucho, tumitikim-tikim na din. Ay, naku, si, ano si Snickers. Uy, mamaya na ulit si Snickers. Ayan, nalagyan ko na ng kaunting water uli ito. Para may sabaw. O, dali. Ayan, dali. Kain, Choco Mucho. Ayaw, ma? Ayaw pa ni Choco Mucho. Dali. Dali. Ayan. Ayan, tumitikim-tikim din si Choco Mucho. Dali, dali. Ayaw mo na, ayaw mo na. Sabaw lang kinukuha eh. At si ano naman, si Twix na lang ang huli. Ayan si Twix, ayaw pa rin kumain siguro dahil naalimpungatan sa pagtulog. Ayan, bukas ko na uli kayo tuturuan. Kayong dalawa ni Choco Mucho. Ayan, yan, nagising na. Napayopoy na. O, ayan. Yan, napayopoy na. Dali, oh. Ayun! Ako, inaantok lang pala. Inaantok lang pala yan. Nakain na rin ang ate si Twix. Halika, Milo. Ikaw gustong-gusto mo kanina eh. Sabay kayo ni ano, ni... Ayan. Si Milo talaga, oh. Ang galing ni Milo kumain. Yan, sabay-sabay kayong tatlo. Uy, Milka, nakain naman eh. Huwag mong kulitin. Nililinis kasi ni Milka ang kanyang si Twix. Milka, mamaya na ikaw maglinis. Milka, hayaan mo na kumain sila. Yeah, kumakain na rin. Si Milo talaga magaling kumain. Libasa siya yung pinakamagaan. Siguro mas bet niya yung pagkain, yung dog food. Ayan oh. Ayan, very good. Pero dapat hinay-hinay lang Milo ha, kasi first time niyan. First time kumain, baka naman mabigla ang iyong tiyan. Ayan, nagagaling naman. Yung dalawa tulog na eh. Ayan, tapos na silang kumain. Nakakatuwa at lahat naman sila ay tumikim ng dog food sa first time kong pagtuturo sa kanila ng pagkain. Ayan nga, oh, nagkukulitan itong dalawa ni Twix at ni Milo. Ayan, ay, umiihi, huling-huli si Choco Mucho. Very good, Choco Mucho. At yung dalawa ay tulog na. Ayan. Huling-huli si Choco Mucho. Ay, tingnan niyo, ang dami ng ihi. Ayan. Ayan. Siya, tulog na kayo. Tama na yung kulitan.